Hi guys, nandito kami ngayon at maulan nga pala for today's video. At kami ay pupunta ng birthdayhan ngayon sa kapitbahay.
Walang niya. Tawag ako ng tawag doon sa kabila.
Good morning!
Hi!
Pupunta nga pala kami ngayon ng birthdayhan. Ilang taon na nga?
seventy!
seventy! Dahil birthday ngayon ng kapatid ni tatay, si Kakang Pinang. Ito lang naman ang bahay. Wala kaming sus susuungin namin ang bagyo kahit anong lakas ng ulan.
<laughs> Yes! At meron pang isa kasi hindi kami makakaalis.
Tingnan mo naman kung
Gawa ng kami ay sino man sobrang
Ha?
nakaban.
lakas ng ulan, guys.
Motor.
Guys, may pa-birthday kami kay Kahampe. Hindi kami nakabila ng <laughs> bigas. Dapat bigas na ibibili na ibibigay namin. Ngayon ay pira, pinira na lang namin.
Ano naman bigay mo?
Bidigay, sama-sama na tayo.
Sama-sama na tayo dala.
Ay, oo nga pala. <laughs> Ayan nga po ang tirador ng magbabalot ng Ilaya, guys.
Shout out to Par Norman Parungaw.
Uy, pakain, pakain ito sa bibi ha.
<laughs>
Guys, follow niyo ang account niya.
Oo nga.
Sa dami ko, tikman nyo na lang niluto ko doon, mga Gora Leeps.
Norman Parungaw, guys.
Yes!
Uy, may nagpapa, ay, nagpapa, follow back si ano?
Please follow! Yan po si Lips, guys.
Follow po para po mabigyan kami ng bigas si Kuya Norman. I-follow niyo po. Norman Priscilla. Parungaw.
<laughs> Yan, go!
Parung Norman Parungaw.
Yan, guys. Nandito kami sa birthday yan. Shout out sa kanila mga nagluto. Diyos ko po.
Tuloy, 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 tuloy.
Teka.
Ito po ang handa ni Ate Pe.
Ito po yung handa ni Ate Pe.
Yan na ang
Wow.
Ay, happy
birthday!
Happy birthday to you.
birthday!
Happy
Happy
Happy birthday!
birthday!
birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday!
Ay, ang cake naka...
Ah, ah, happy
<laughs>
Naka-plastic!
seventieth birthday!
Happy seventieth birthday!
Guys!
Happy birthday!
Are, pa-birthday namin.
Wow! <laughs>
Pinag-ambaga namin yan. <laughs>
Ambag-ambag kami dyan, ha. Guys, yan ay kapatid ni tatay. Tingnan mo, eighteen years old.
eighteen years old.
Ano nga pala ang regalo ko kay...
<laughs>
<laughs>
Ay, di pala nakay.
Nakaw, nakaw sa gilid.
Ninakaw sa gilid. <laughs> Yan, guys, oh.
Yan guys, ang handa.
Uy, tamang-tama guys, nagsopa sila, oh.
Kami kakain na.
Tamang-tama sa panahon ngayon.
Ako'y gutom na guys.
Wala si Manuel. <laughs>
Dahil maulan ngayon, guys.
Wala si Masikip dahil siya nagsopa sa kahapon.
Bakit hindi niya hinayakap si Manok?
Shout out sa bisita. Woo! Lalo na, ah!
Happy birthday.
Happy...
Kami din.
Kala mo naman ay sweet. Ah! Mga plastic! Mga plastic! Mga plastic!
Ay, eh kasi hindi ka kamag-anak, kaya hindi ka na...
Ikaw din!
Hindi ka kasi kamag-anak, kaya ayaw mo yumapos.
Ayan ang plastic.
Yeah!
Yan ang plastic!
Yeah!
Yan!
<laughs> Ay, shoutout from Hala Hala kay kay Carmeling Sarmiento, Melesio, wow.
Yeah. Hi, shout out nga pala kay Kulo. Ay, sorry.
Si call center eh, ano eh, hindi na mapigilan eh.
Okay, kakain na din. Gutom na ako.
Untian nyo lang ang kain at may kanate nila pa, binyagan.
Mamaya na yung hapon.
Bay, mamaya pa yung hapon at maulan ha.
Ay, anong aabutin nyo, hugasin?
Maulan ho doon, maulan.
Ano nangyari sa inyong usapan?
Hindi mo maano.
Iluwa mo muna yan. Inutot mo na ng inutot yung puwit ng manok. Kinakausap ayo iluwa. Inutot na ng inutot.
Hindi pa nga daw, wala pa daw doon na magulang kaya hindi pa kami patawag.
Shout out po. Mag-hi ka naman sa kapamilya mo. <laughs>
Shout out mo naman ang iyong family.
Yan, busog na. Magsopas na.
Wala naman dadaanan yan, hindi.
<laughs>
Ayan na guys.
Happy birthday!
Happy
Happy birthday to you.
Day to you.
Happy
Happy birthday
Happy birthday to you.
birthday to you.
to
Happy
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Bay, mag-wish ka muna.
Buhay na ni tatay.
Hindi na nag-wish.
Yay!
Happy birthday, Kakampe.
Happy birthday. Sama natin siya. I-follow niyo po siya.
Follow niyo po ako.
Hihingi po kaming bigas.
Siya nag-sponsor. Siya guys ang naging sponsored ng tarpaulin.
Yan. Bago pa lang siyang vlogger pero may patarpaulin na po siya agad.
Siya din na
<laughs>
Norman Parungaw.
nagluto.
Siya din ang nagluto, di ba? Guys, bagong vlogger pa lang siya pero nakakatulong na. What more kung siya sisikat pa. Pengin bigas ha.
Ako bukas, bibigyan kita ng bigas.
Aray, sponsor din na rin ni ano, no, Norman.
Ah, sponsor din ng video okay. Ah, ari din pala nag-sponsor ng video okay, guys. Grabe naman aring vlogger na area, ah.
Huli-huli ang akin.
Hoy, Lips! Lips! May sponsor na video okay din.
Hoy, nakapalo ako dyan. Pengin bigas.
Ano na? Ano na?
Nakapalo ako dyan. Naka two thousand views yan.
Meron ding sponsor na ano.
Hoy, may sponsor din siyang video okay. Ganun po talaga kayaman to.
Video okay.
Mahirap man ang buhay pero nakakatulong sa aming mga tiyahing mahihirap.
Mga tiyak. Ayan po.
Ay,
Norman Parungaw.
ay, pag hindi pa naman.
Ay, extension. Guys, ano, ano nangyayari sa'yo, ga?
Nakakulong na ako, guys.
Utas na utas naman si Chaconi! Diyos ko po! And guys, thank you so much din pala kay Desiree.
Kay Desiree
Gawa na naman ni Ate Des, guys.
Ayan.
Tapang.
Huwag ka naman dyan sumilip.
<laughs> Gawa na naman ni Ate Des, guys. Oh, masarap na naman to.
Ayan guys, ang cake. Oh, di ba?